Okay. Wait lang. No, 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 no. Oh, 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 No, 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 oh. no. Wala ka't balance ako. Wala ka't balance eh. <laughs> Shoot, wala ka't balance ako. Baka na, sumama na kasi Sumama ka na kasi ako labaw. Oops! Oh. Oh. Ah! <laughs> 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 hey! good time, first time, first time, first time, you oh, first time, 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 Hey! Hey! <laughs> hey. Oh my God. Kailangan talaga nakaano ka, no? Steady ka lang, no? Opo. Oh, ho, ho. Ho! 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 Ito ko si Kuya Rudy nakasagami sa Kalabaw! First time ko ta! <laughs> ay! Uy, shoot ah. Oops! Hops! Wow! Wow! Oh oi. Oh oi. Oh. Oh. Pa-mo bigla yung pailo niya. Oo. Oh. Oh, Uy, oh. wait lang. I, i. Oho. Okay oh. na. Okay na. Ha? Oh. Top okay Top na. ครับ.เออ.เออ. Hey, hey, Thank you, thank you, thank you, thank you. Ay nagpawisan ako. Oh my god, first time ko. Oh. Yay! Ang galing! Ang galing! Oh, ayan. Thank you!